Ah, sino?
Sino mo mabasa?
Ayoko.
Nico.
Nico.
Turuan natin. Piso.
Yung taga-bantay ka ng kinder, pero ang inaano mo, enhypen.
Ano sabi mo nga?
Ay, Cloud 7 naman para sure. Or Bini. Sino gusto ng Bini? Wala. Enhypen. Cloud 7.
Ako.
Isigaw. Charot.
Ah, dito ka.
Uy, si Sunog. Uy, si Jaker. Uy, si Jakey. Uy, si Sungun. Uy, si Sungun. Uy, si Sunog. Uy, si Jamie. Uy, si Nieki. Uy, puro siya naman. Iba naman.
Sano? Ito Sono.
Tapos ikaw, mama. <laughs> Ikaw, tita. Wisit, Tita Sunog. Ay, Jay. Ayusin mo to.
Jay.
Ay, Russell. Ikaw magbasa. Uy, JD. Uy, JD. Uy, JD!
Beborain mo na. Cloud 7 din ah. Sabi niyo yan ah.